On and off ang aircon. Ano yung mga pwedeng i-check? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive na naman tayong comment ano, at with regards aircon. At ang nagiging problema niya, eh, nag-o-on and off daw yung kanyang aircon. At yun nga, ano daw ba yung mga pwede pang i-check? Actually, na-check na daw yung kanyang freon and okay naman daw yung kanyang freon. Kumbaga, normal naman yung dami ng freon. Pero yun nga, may mga pagkakataon daw na biglang mawawala yung kanyang aircon at lalamig din naman eventually, ano. So, ano daw ba yung mga pwede pang problema dito? Ano yung mga pwedeng i-check? Well, okay. Pag ganyan yung scenario, no, kumbaga sabihin natin intermittent yung lamig ng inyong aircon, may pagkakataong okay, may pagkakataong hindi, there's a possibility na yung pulley at yung clutch sa may compressor is malayo na yung gap. So, kumbaga, ano kasi, dapat kasi ang pagitan niyan, sabihin natin gap papel lang. Pag masyado nang lumayo yung gap niyan, there's a tendency na kahit i-magnet ng magnetic ng ating compressor, hindi mag-i-engage, hindi sila magka-clap o magdidikit. So, ang gagawin dyan para ma-resolve yung issue is kailangan paliitin yung gap. So, ang normal na ginagawa dyan ay binabawasan ng spacer. Normally, sa mga brand new na kotse, may dalawa o tatlong spacer yan. So, ang gagawin dyan, babawasan yung spacer. Then, pag nabawasan na yon, lumiit na yung gap, there's a possibility na mag-o-okay na yung problema. Now, kung sakali mang wala ng spacer at malayo pa rin yung gap, eh, kailangan nyo na talagang palitan yung clutch and pulley. Kasi through time, eh, kagagasgas niyan, ninipis at ninipis talaga yung dalawang component na yan. So, normally set yan eh. Kailangan mo bilhin yung magnetic, yung pulley, at yung clutch. So, yun yung isa sa mga posibleng problema dyan, ano? Malayo na yung gap. Well, pwede ring may possibility rin na ang problema mo dyan ay yung iyong cooling system. Baka naman nag-o-overheat yung iyong sasakyan. Kumbaga, ang nangyayari dyan, eh, pag nag-o-overheat kasi sasakyan natin, there's a possibility na ino-off niya rin yung kanyang aircon. Then pag lumamig na ulit, halimbawa nakasalubong na tayo ng malamig na hangin, lumalamig yung ating engine, so binabalik niya yung aircon. So possible din yon na yun na yung problema rin, ano? Kumbaga, baka naman nagtumataas yung temperature ng inyong sasakyan. By the way, ano, to check pala dun sa with regards dun sa kung malayo na yung gap, isa sa mga way dyan, halimbawa, scenario, umaandar kayo, biglang nawala ng aircon.
Try nyong i-on and off, siguro mga sabihin natin mga 5 minutes yung interval, i-on and off ninyo and on nyo ulit, mga 5 minutes. Then check ninyo kung mag-o-okay ba yung lamig ulit. Kasi pag nag-okay yung lamig, after ninyo i-on and off, there's a possibility na yung gap lang yung problema. So kailangan nyo lang pabawasan ng spacer. Actually, marami pang posibleng problema, no? Kasi pwede ring problema dyan. Pwedeng halimbawa nawalan ng lamig, baka naman nagyiyelo yung tubo ng iyong aircon, ano? So try to check na rin, baka may nagpuputi yan. Eh yun, baka naman yung expansion valve naman yung problema. So actually maraming possible na problema, no? Pero yan ay nabanggit ko na tatlo na pwede mong i-check if ever man na nawawalan ng lamig ang inyong aircon, no? On and off yung lamig ng inyong aircon. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click ko lang yung follow sa taas, at TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.